Alright, welcome to Piraeus, Greece, Anchorage area. Yan. Samantalang kami ay namimintura dito. Wasay! Guys, mga Megs, nandito na tayo sa Anchorage area. Mamaya ay mangawil na tayo. Tingnan natin kung may mahuhuli tayong malalaki dito ng isda. Alright. For the meantime, tuloy muna namin yung ginagawa namin. Yan oh. Yan oh. <laughs> Yun.
Grabe din.
Ah. Ah, alright. Laki. Malaki. Mga migs, oh, malaki. Oh. Pwede na. Ah. Yan. Kaya muna natin ito.
Ano? Wala na, ano? Oh! Wow! Nakaisa rin!
Bigat. Ah, bilisan natin. Ah. Yun, isa. Pa isa-isa pero pwede na. Yun. Medyo maliit. Sa mata tinamaan mga mig. Yun. Medyo maliit. Grabe, baon sa ulo. Pambihirang tama yan. Baon na baon sa ulo. Psst. Malikot. Paano yun? Parang sinuwag mo yata yung kawil eh. Ayusin muna natin. Right. Oh, dagdag na naman.
Ayos talaga.
Yan na. Sara kabuok. Pero pwede na. Parang dako pa eh. Sara tuod pero dako kayo. Oh, sold na.
Eh. Kato gyud tang motingog-tingog akong gusto, talakitok ba? Nice.
Oh, may mata mo. Oh. Akin.
Ito, nahuli natin na ito, malaki oh.
Eh, mga ganyan, 8 piraso niyan, 1 kilo.
Ito, malalaki.
Kahit di nabilangin niya, alam mo na yan. Nagtitinda ako ng isda eh.
What's it? Right. Maestro na maglinis.
Oo, dito mo na eh. Lagay na sa rep.
Try ko na bahala dito, tro.
Bilangan mo. Tatlo.
Sus, oh.
Buhay pa.
3.
Pero mga ganito. 8, 7 yan ng 1 kilo. Ilan na?
7. 8. May ganito din pala dito. 9. 2. 10.
15 nga sabi ko yan eh. Itago mo yung pusit eh.
Ito yung mga pangtatago, oh. Ito.
Oh, yung pumain mo sa.
Buhay pa to. Pakawala natin to.
Ay, ikaw.
Lalaki pa to. Makawil pa natin to eh. Yung mga maliliit na isda sana. Huwag na sanang isali. Pambihira. Nauubos yung isda eh. Yung maliliit ito. Lalaki pa to eh, oh. Bye-bye. Palaki ka. Alright guys. So, tulog na ta.
Saan natin lagay yan?
Eh, ha? Sige lang, karang ano dito. Dito ko lang ito ilalagay sa plastic na.
Hasa-hasa ito eh. Ah, hasa-hasa, kwan. Yung
Makiril ito na maliit. Ayan oh.
makiril.
Kita mo yun.
Oh.
Maliliit pa nga yung makiril. Baka sunod na balik natin, lalaki na yung mga yun.
Ay, yun nga yung dumadapo niyan sa atin, yung kinakain nila. Oh, saan natin lagay ito? Dito?
May ano na dyan eh. Pwede din siguro sa baba. Puno din. Tanggalin natin yan. Okay.
Doon malagay sa kabila yan.
<clears throat> Tanggalin natin.
Oh. Yan.
Patong muna natin dito.
Tama, tama. Excuse me.